Wala po akong anything against ABS-CBN. Mataas po ang respeto ko sa kanila. Doon po ako nanggaling.
Finally, binigyang linaw na ng Kapuso Drama King na si Dennis Trillo ang kumakalat na balitang binastos niya ang ABS-CBN, ang network na nagpasikat sa kanya, nang pabalang niyang sagutin ang tanong ng netizen sa TikTok na tila kinukutya ang pagkawala ng prangkisa ng ABS-CBN. Matatandaan July 1 nang mag-viral ang pakikipagsagutan ni Dennis Trillo sa netizens through his TikTok account nang may magtanong kung lilipat na ba sa ABS-CBN ang misis niyang si Jennylyn Mercado, kaya hindi ito kasama sa bagong station ID ng GMA7. Sarcastic na sagot ni Dennis, "May ABS pa ba?" Sinabihan niya rin ng netpa o pangit ang mga nagtatanong. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na bagaman walang prangkisa ay buhay na buhay ang ABS-CBN at patuloy na namamayagpag ang ratings ng kanilang mga programa sa iba't ibang streaming platforms at pakikipag-collab sa ibang istasyon. Matatandaang dahil sa ABS-CBN nakilala si Dennis Trillo sa showbiz, kaya nagbukas ang napakaraming opportunity sa kanya. Nagsimula si Dennis bilang isa sa miyembro ng Batch 10 ng ABS-CBN Star Circle na nilaunch noong 2001. Kaya hindi makapaniwala ang marami na magagawang bastusin ni Dennis ang kanyang dating home TV network. Ayon sa management ng aktor, na-hack daw ang TikTok account nito at hindi siya ang sumasagot sa netizens na hindi naman pinaniniwalaan ng marami at sinabing damage control na lang ang naturang statement ng kanyang management. Baka daw lasing si Dennis noong time na sinasagot niya ang tanong ng netizens. Sa recent interview kay Dennis ng GMA Integrated News ay iginiit ng aktor na puno siya ng respeto sa ABS-CBN at sinabing hindi siya makakapagbitaw ng ganong mga komento. "Ako po ay hindi sasagot ng mga ganong klaseng comments," ani Dennis. "Ayoko magpa-apekto dahil hindi naman totoo yung mga naririnig ko, mga nababasa kong comments. Dahil syempre, dahil nahack nga yung account ko. Sa 20 years na ako sa industriya na to, wala po akong naging kaaway. Wala po akong pinagsalitaan ng masama. Wala po akong anything against ABS-CBN. Mataas po ang respeto ko sa kanila, doon po ako nanggaling. At syempre yung respeto, importante sa akin yan. Pinapahalagahan ko yan. Ako po ay hindi sasagot ng mga ganong klaseng comments sa isang simpleng tanong. Kaya kong sagutin yan with full respect, hindi po sa ganong manner." Matatandaang makalipas mag-viral ang naturang TikTok convo ni Dennis with netizens regarding ABS-CBN, ay tila nagparinig si Vice Ganda na may connection sa issue nang sabihin ng Unkabogable star na eto kami yo, buhay kami.
Samantala, pagsapit ng July 11 nang mapansing nagbalik si Dennis Trillo sa TikTok nang mag-upload siyang muli ng isang nakakatuwang video, pero limitado lamang ang comments. Ano pong masasabi nyo sa isyung ito? Naniniwala ba kayo na nahack ang TikTok account ni Dennis Trillo? May dahilan ba para magtanim siya ng sama ng loob sa dati niyang TV network? Share your thoughts below.
Kahit anong mangyari, may ABS-CBN pa rin.